So ayun mga bossing, so bago natin na uh, pormahan itong ating uh, poste na to, so kinakailangan tanggalin muna natin yung mga loose concrete na nakikita ninyo. Itong mga loose concrete na to ay nakuha natin nung nagbuhos tayo nung ating mga tie beams, wall footings. So yan yung mga talsik ng semento at kumapit na. So kinakailangan bago natin pormahan yan, yan, kita nyo yan, tatanggalin natin yung mga loose concrete na yan. Yan. So dahil yung ating concrete na ibubuhos, so kita nyo itong ating mga rebars, may mga rib yan. So maaaring hindi kumapit ng mabuti yung concrete natin dito sa ating mga rib, hindi siya magkaroon ng ganun katibay nakapit na bonding between rebars and yung ating concrete. So kapag pinabayaan natin yung mga loose concrete na yan, yan, so magkakaroon tayo ng poor strength ng poste. So bali masasayang, parang uh, masasayang lang yung ating uh, trabaho. Ayan, so kaya kinakailangan linisin natin mabuti yung mga loose concrete na yan. So para yung buhos natin na ilalagay dito is kakapit ng mabuti dito sa ating uh, steel bars, and then doon sa mga rib niya, kakapit ng mabuti yung ating uh, concrete. And then kinakailangan itong uh, old, itong uh, lumang buhos na to, linisin din natin mabuti yung surface natin. So para magkaroon din ng magandang bonding yung ating uh, old at saka yung new concrete. And then syempre gagamit tayo ng mga grouting, so para mapagdugsong yung mga luma at bagong buhos. Ayan, so yan yung ating tip bago nyo uh, buhusan yung ating mga poste, mga biga na may mga nakikita kayong mga loose concrete.